Pananampalataya ng Diyos, ikaw ay bahagi ng sakripisyo at pagtitiis ng Panginoong Hesukristo, di ba? Bahagi po tayo at yung mga pagtitiis at kahirapan ay kakambal na po natin yan dito sa mundo. Maging mayaman ay mayroong mga pagtitiis, kaya wag po natin pagtakhan kasi lahat po tayo ay dumaraan sa pagsubok. Walang taong hindi sinubok lahat. Kaya kung tayo po ay nakakaunawa at lumalapit sa Diyos, eh, kailangan natin humugot at kumuha ng lakas para po yan ay mapagtagumpayan ng mga kahinaan sa buhay. Naunawaan po tayo ng Diyos at siguradong bibigyan po niya tayo ng lakas sa araw-araw. Hanggang sa lubusan po natin mapagtagumpay.